Amin. 16? May problema tayo, kabarangay. Nakikita mo ba yung problema? Tingnan mo nga naman yung nangyari, kabarangay. Oh. Walang mga bunga, walang bunga. Then, dito may iilan naman kaso maliliit pa rin. Ayan. Yan yung bunga ng mga mais namin. So ayun, for today's video, maghahakot na naman tayo ng mais. Bale ngayon, mais naman natin yung hahakutin natin. I-prepare ko itong four wheels natin. Chinek ko yung mga hangin, kung sakto ba. Tignan nyo itong gulong, guys. Napudpod kasi matatalim yung mga bato minsan sa mga pinagkakargahan natin. Ay, yung krudo. Check muna natin yung diesel. Oops, yeah. Meron kaya? Dami pa naman. Kaya pa yan. Bali ngayon guys, malapit lang yung pagkakarga namin. Bali nagpa-reaper kami ngayon ng mais namin. Tapos yun yung ikakarga ko. Ito pala yung kasama ko. Kailangan natin ng kasama. Pogi. Ayan, papasok na tayo sa ating mahirap na daan. So, kailangan natin, oops, ito. Ayan, 4x4. Pati ito sa kabila, kailangan din para pantay sila. Ayan, naka 4x4. Ito na yung problema natin. Masikip yung daan. Sakto lang yung gulong ng 4 wheels. Yung mangyayari dyan, maiipit yung gulong natin pag nakakarga. So ito na yung ating maisan hanggang doon sa babayan, tapos hanggang doon. Bali may apat nang binaba dito yung reaper. Ongoing pa lang, hindi pa sila nakakalahati. Medyo maaga tayong pumunta. Ngayon, ang problema natin kung saan tayo papasok. Sikip nito, oh. Tapos napakasikip pa ng daan natin. Ang problema dyan, hindi tayo makakabira. So titignan natin mamaya dun sa dulo kung may papasukan dun. Oh, ang bilis oh. Ang bilis ng reaper.
Yan, so magmemeryenda muna yung ating taga-reaper. Oh. Ayun, may problema tayo kabarangay. Nakikita mo ba yung problema?
Ha? Ayan o. Ganyan ang maani namin.
Ayan kabarangay, so unti-unti na nating nasasaksihan kung ano yung magiging resulta nitong ating mais. Ito mga 150 meters yan. Tapos ito mga 50 meters. At ang problema ngayon kabarangay, ito yung inani ng malawak na yan. <laughs> Tingnan nyo, dalawa dito. Dalawa din yan, dalawa din yan, anim, walo, siyam. Siyam pa lang kabarangay. Ano, ang lawak na yan. Mahigit dalawang bag na mais. And then, yung aanihin lang ngayon, alanganin pa sa 20. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga bunga niya. Kung bakit konti ang ani ng mga magsasaka ngayon dito sa Isabela. Ayan. Yan yung bunga ng mga mais namin. Dulot ng El Nino. Nung kasi nagtanim kami kabarangay, walang ulan. Kumbaga umulan. Umulan naman nung nagtanim kami. Kaso pagkatapos namin nagtanim, wala nang ulan. So ano ngayon? <laughs> Ayan. Lapitan natin yung mais. Tingnan mo nga naman yung nangyari kabarangay. Oh. Walang mga bunga, walang bunga. Then, dito may iilan naman kaso maliliit pa rin. Hindi lumaki yung bunga. Tapos yung mga butil, kokonti pag binuksan. Mukhang alanganin pa sa 20 ah. Yung inaani pala namin dito noon kabarangay, nung mga nagdaang taon, nagdaang anihan season, maabot to ng 100, 150, ganun. Pero ngayon wala eh, walang ani. Hintayin muna natin matapos lahat bago tayo magkarga. Ayan yung four wheels natin. Hintayin natin at bibilangin natin kung ilan. Wala namang madaming kakargahin. Mga 20 lang to or kulang pa sa 20. Paano ko kaya papaakyatin to? Yan. Ang lalim. Then pati sa likod. Itong papasukan natin. Yan lang. May bareta kaya dito?
Ayun, bareta nga. Bali, pinatras ko muna kabarangay. Kasi, ayan, ang lalim nito. Lalagyan muna natin ng lupa. Ito yung bareta. Tsaka natin itry ipasok dito. So ayun, tetestingin na natin. Ayan. Bali, linagyan ko ng bato dyan para matakpan yung malalim na parte. Ayan, pati dito. Dito kasi dadaan yung gulong sa harap. Pag ganun. Tapos ito naman yung likod. Nilagyan ko ng ganyan kasi nga baka mamaya pag nakakarga na tayo, biglang babagsak. Babagsak dyan kasi malalim yan. Sa kabila okay naman. Dito lang talaga. Ayun. Pasok ko na lang din. Magsisimula na kami magkarga kasi patapos na sila. Ayan. Yun na yung reaper. Konti na lang yan. Bali konti lang din yung kakarga natin kasi wala tayong ani. Yan, tapos na sila. So titignan natin mamaya kung ilan yung inani natin dito sa ating maisan. So ayan na kabarangay. C16 daw lang yung inani natin. Ay, apo ay nagbabasitan. Kaluglugi mit ate. 16 lang kabarangay, dalawang bag yan, mahigit dalawang bag, isang ektarya mahigit din. 16 lang yung inani. Tignan mo naman kasi yung <laughs> bunga. Ayan yung bunga niya. Tapos meron, buti pa kung ganito lahat, okay sana. Kaso yung ibang mga mais, wala talagang bunga. Mas maliliit pa kaysa dito. Ito na yung mga pinakamalaki na bunga niya. Wala tayong magagawa kasi wala namang ulan noon. Tsaka lang umulan noong pwede nang anihin itong mga mais. Mga 3 months na ata. So tuyo na yung mga mais natin noon. Late, sobrang late ng ulan dito sa amin. Bali 16 tapos yung kunin pa ng mga nag-reaper. So walang matitira dito, pang merienda lang natin. Hay, bawi na lang talaga next time, next season. Wala tayong magagawa. Lahat naman, lahat ng mga magsasaka ngayon ay ganito yung nararanasan dito sa Isabela, Cabagan Isabela. Ewan ko lang sa mga ibang bayan, sa ibang lugar. Pero dito sa amin sobrang naapektuhan talaga ng tagtuyot, El Nino.
So ayun kabarangay, katatapos lang namin nagkarga. So makikita nyo naman, wala talagang naani itong napaka luging sakahan natin <laughs> ng mais. Yan, mahigit isang ektarya to pero ito lang yung naani niya. So ayan, papauwi na kami. And then ibibilag pa namin tong mais. So dito ko nawawakasan tong video, mga kabarangay. Salamat po sa inyong suporta. Kung hindi ka pa po nakapag-follow, please follow our Facebook page, Explore Alvin TV, at sa aking YouTube channel, Explore Alvin TV. Maraming maraming salamat po sa mga nagla-like, nag-share. Hanggang dito na lang po. Peace out and God bless.